Kagustuhan ni Tim ang nasunod. Hindi magsa-summer class si Marius, sa halip ay uuwi itong kasama ng tiyuhin. Halata ni Elena na masama ang loob ng binatang kaibigan habang nag-iimpake ng mga damit na dadalhin sa pag-uwi. Tapos na rin ang business conference na dinaluhan ni Tim, kaya napagkasundo ang sabay-sabay na silang magbibiyahe. Noong gabing nag-iimpake sina Elena at Marius ay gustong magbago ng isip ng dalaga. Maraming beses na naitanong niya sa sarili kung tama nga ba ang kanyang gagawin. Ang patuloy na magkunwaring kasintahan niya si Marius to the extent na pumayag pa siyang magbakasyon sa lalawigan ng mga ito. Pero wala rin naman siyang gagawin dito sa Maynila. Pagbibigay katwiran niya sa nabuong desisyon. Wala pa rin siyang nakikitang establishmentong makakantahan. Saka bali bakasyon na rin, aniya pa sa sarili. Matagal-tagal na rin naman siyang nasasabik sa tanawang probinsya. Saka kung sasama siya kay Marius, magkakaroon siya ng maraming pagkakataon para lalo pang inisin ang uncle nitong mayabang. May mapapala ba siyang sakaling magtagumpay siyang inisin pang lalo si Tim? Wala. Pero kahit paano'y makakaganti siya rito. Nasaktan talaga siya sa paniniwala ni Tim na siya'y mukhang pera. Wala naman silang relasyon ni Marius ay kung bakit nagsinungaling ang binata sa tiyuhin at sa proseso ay pinag-isipan siya ni Tim ng masama. Ang tingin sa kanya ay gold digger. Madali sanang lusutan ang problema. Madaling pabulaanan ang akusasyon ni Tim kung sasabihin lang niya ang totoo. Pero kung magsasabi naman siya ng totoo, may peligrong mabisto ang tunay na pinagkakaabalahan ni Marius. Naniniwala si Elena na may magandang hinaharap si Marius sa daigdig ng musika. Kung didiskaril ang mga plano dahil sa kanya ay parang siya na rin ang kumitil sa mga pangarap ng kaibigan. At sayang naman ang talento nito. Hatred at first sight. Siguro isa pa yon sa mga dahilan kung bakit naipasya niyang magkunwari na magnobyo nga sila ni Marius. Gusto niyang inisin si Tim. Aalis muna ako. Paalam sa kanya ni Marius. Dakong umaga iyon na nakatakda silang umuwi sa lalawigan ng mga ito. Saan ka naman pupunta? Sa isang barkada ko, sabi nito. Magpapaalam ako sa kanila. Nakapagpaalam ka na sa kanila, hindi ba? Sa telepono lang at parang masama ang loob nila. Iiwanan ko raw sila sa ere dahil si Marius ang mahalagang miyembro ng Manda, ang The Sunrise Band. Kailangan makita ko sila ng personal bago ako umuwi. Ipaliliwanag ko sa kanila na wala akong magagawa kundi ang sumunod sa kagustuhan ni Uncle Tim dahil kung hindi puputulin niya ang allowance ko. At pag nangyari yan, patay na ako. Tuluyan na akong matatali sa probinsya namin.
Parang lalong nainis si Elena kay Tim na wala naman ng pagkakataong iyon. Bakit ba takot na takot ka sa kanya? Saka yung allowance mo. Sa pera mo naman nagmumula yun ah. Bali mana mo na pansamantalang nasa pangangasiwa niya. Hindi mo kilala ang uncle ko, Elena. Pabuntong hiningang sagot ng binata. Masamang magalit si Uncle Tim. Eh ngayon nangangalis natin ah, mamaya. Babalik ako kaagad. Siguruhin mo lang na babalik ka kaagad. Ulit ng dalaga. Ayokong dumating dito yung nawala ka. Napangiti si Marius. Kung ang inaalala mo'y re-rapin ka ng uncle ko, forget it, sabi nitong waring nangangantyaw. Sa pagkakakilala ko sa kanya, hindi siya yung tipo ng lalaking namumwersa ng babae. Pagkasabi niyon, ay tumalikod na si Marius. Magdadalawang oras na hindi pa rin ito bumabalik sa apartment. Inip na inip na si Elena. Mag-aalas 11 na ng tanghali at ganap na 1:15 lilipad ang eroplanong nakatakda nilang sakyan patungo sa probinsya ng mga ito. Kung sa bagay ay malapit lang naman ang Manila Domestic Airport. Kung magtataksi sila ay wala pa sigurong kalahating oras na naroon na sila. Kahit pasado alas 11 na sila umalis sa apartment. Pero natitense pa rin siya. Natitense siya dahil alam niyang anumang oras ay darating na si Tim. Susunduin sila. Iyon ang usapan ng magtiyo. Mula sa hotel ay magtataksi si Tim, dadaan sa apartment at sama-sama na silang tutuloy sa airport. Kaya nga ang bilin ni Tim ay maaga raw silang mag-lunch. Kung sa bagay daw, kahit naman di sila mananghalian ay hindi raw naman siguro sila magugutom dahil wala pa namang isang oras ang biyahe mula Manila hanggang sa San Bartolome. Pwedeng doon na tayo mag-lunch sa restaurant na nasa harapan lang ng airport sa bayan namin. Sabi pa ni Tim sa kanila ni Marius. Pero mas nasa kanya sinasabi, alam ng dalaga. Nakabihis na si Elena. Nasa sala siya at di mapakali. Maya-maya siyang tumatayo, sisilip sa bintana. Nag-aabang sa pagdating ng motorbike ng kaibigan. O kaya na may tititig sa kremang telepono. Naghihintay ng anumang tawag mula rito. Wala. Loko talaga si Marius. Nakahanda na ang pagkain sa komedor. Pasado alas 11, niligpit niya ang pagkain. Inilagay niya sa mga lalagyang Tupperware at ipinasok sa freezer. Pati si Zay nawala na ng ganang kumain. Sa minsan pauli niyang pagsilip sa bintana ng jalousie, ay isang puting taxi ang nakita niyang humimpil. Sumikdo ang dibdib niya nang makitang bumaba roon si Tim. Bumaba rin ang tsuper ng taxi. Tinulungan si Tim na kunin ang back compartment ang may kalakihang leather traveling bag. Pakiramdam ni Elena na masasapawis ang kanyang mga palad.
Bakit ba ninenervyos ako basta't nakikita ang lalaking ito? Naitanong niya sa isip. Nervyos na ikinukubli niya sa likod ng ipinapakitang pagkayamot kapag kaharap ang binata. Kumatok si Tim. Humugot muna ng malalim na hininga ang dalaga bago tinungo ang pinto at binuksan. Si Marius, bungad ni Tim. Pumasok na kagad ito at ibinaba sa makapasok ng pinto sa tabi ng dingding ang bitbit na maleta. Eh wala pa siya eh. Biglang nagdilim ang mukha ni Tim. Nilingon si Elena. Anong wala pa? Umalis siya kanina. Sabi niya, may pupuntahan lang daw na kaibigan. Ang paalam niya sa akin, hindi siya magtatagal. Babalik din siya kaagad, sabi niya. Pero wala pa hanggang ngayon. Gumalaw ang maliliit na muscle sa magkabilang panga ni Tim sa matiim na pagkakatikom ng bibig. Halata ni Elena nagtitimpi ito ng galit. Anong oras siya umalis? Tumingin ito sa wristwatch. Magna-9. Bakit daw? Meron lang daw siyang kakausapin. Hindi siya pwedeng magbigay ng particular na pangalan ng tao dahil siguradong magtatanong ito kung sino ang taong babanggitin niya. Mga kalahating oras pa silang naghintay at nang hindi pa rin dumarating si Marius ay nagyaya na si Tim. Ang mabuti pa siguro ay mauna na tayo sa airport, sabi nito. Nabigla si Elena. Ha? Sabi ko, mas mabuti pang mauna na tayo sa domestic airport. Ulit nito. Dalhin natin ang kanyang maleta at doon na lang siya humabol. Paano niya malalaman na naroon na tayo sa airport? Nababahalang tanong niya. Ngumisi ito. Napailing habang nakatingin sa mukha ni Elena. At nakaramdam ang dalaga na para bang ipinaparamdam sa kanya Tim na siya'y napakabobo. Mag-iiwan tayo rito ng note, sabi nito. Sasabihin natin sa kanya na nainip tayo sa kahintay sa kanya. Kaya sumunod na lang siya. Sakaling malate ang dating niya, iiwan na lang natin ang kanyang airplane ticket sa isang staff ng ticketing office at doon na lang i-claim ng nobyo mo. Hindi makasalita ang dalaga. O kunin mo na ang mga gamit mo, utos nito sa kanya. Tinungo na niya ang hagdan para pumanhik. Ibaba mo na rin dito ang maleta ni Marius, pahabol nito. Sinunod niya ang mga utos nito. Una niyang ibinaba ang maleta ni Marius, pagkarayang sa kanya. Dalawang maleta ang bitbit ni Tim paglabas nila ng apartment. Nasa likuran siya nito. Nang sa wakas ay makapara sila ng taxi, ay saka palang nakapagsalita ang dalaga. Paano kung hindi dumating si Marius? Darating yun, paniniguro ni Tim. Hindi nun hahayaang ako ang makasama mo ng matagal. Napatitig siya sa mukha nito. Parang may ibig sabihin ang pangungusap na iyon ni Tim, pero di naman niya ganap na maunawaan sa isip. Tell me, sabi uli ni Tim nang tumatakbo na ang taxi. Hindi ka ba sanay na mapalayo sa pamangkin ko? Since na maging magnobyo kami, lagi na kaming magkasama. Parang gusto niyang masamid sa sariling kasinungalingan. Kapag graduate na si Marius sa kanyang course, formal ko nang isasalin sa kanya ang kabuhayang nasa pangangasiwa ko. Pahayag nito.
At nagsasalita ito sa labas ng bintana ng taksi nakatanaw. Kung minsan ang isang negosyante kinakailangang dumalo sa mga komperensyang ukol siyempre sa kanyang mga negosyo. At madalas ay kailangang iwanan niya sandali ang kanyang pamilya. Kailangang masanay kang nalalayo kay Marius paminsan-minsan. Paniwalang paniwala talaga si Tim na magnobyo sila ni Marius. Sumapit sila sa airport. Diretso si Tim sa ticketing office ng PAL para kunin ang pinareserbang ticket. Pero dalawa lang ang kinuha nito. Ang ticket para rito at ang ticket para sa kanya. Iniabot nito sa dalaga ang ticket para sa kanya. Yung ticket ni Marius, tanong ni Elena. Hindi ko kinuha, sabi nito. Yun ang sinabi ko sa note na iniwan natin kay Marius, hindi ba? Sakaling malilate siya, kuhanin na lang niya ang ticket niya at sa susunod na biyahe na lang siya sumakay. Hindi kumibo si Elena, pero lumakas ang kabog ng kanyang dibdib. Paano nga pag hindi dumating si Marius? Sasama ba siyang mag-isa kay Tim? Napahinga siya ng malalim. Parang gusto tuloy niya na pagsisihan ang ginawang pagpapanggap na kasintahan niya si Marius. Ang dapat palang ginawa niya ay tinapat kaagad niya si Tim na hindi niya nobyo ang pamangkin nito. Dapat ay inamin kaagad niya rito na inalok lang siya ni Marius ng tulong nang masunog ang music lunch na pareho nilang kinakantahan. Pero naipipilig niya ang ulo kapag naiisip ang ganong eksena. Hindi niya kayang ipagkanulo ang kaibigan. Hindi niya maaatim na siya ang maging dahilan upang ang isang talentong kagaya ng kay Marius ay malagyan ng tuldok. Mag-aalaunay narinig ng lahat ang announcement na nagmumula sa sound system ng paliparan. Inaabisuhan ang mga pasaherong patungong San Bartolome na kung maaari magtungo o pumasok na sa departure area. Binitbit ni Tim ang dalawang maleta. Let's go, sabi nito. Premature sa mukha ni Elena ang pagkabahala. Wala pa si Marius eh. Huwag mong alalahanin ang nobyo mo, anitong nakangiti. Nasabit lang siguro yun. Saka pag dumating yun, susunod yun sa atin. O kaya hahabol sa sunod na biyahe kung di niya aabutan ang ating flight. Hindi pa rin tuminag ang dalaga. Halika na, untag ni Tim. Kasi wala nang kasi-kasi. Don't worry, magkikita rin kayo. Susunod yun, pababayaan ka ba nun? Napilitan si Elena. Pagkaraan ng mga rekisito sa departure area, ay nagtuloy na sila sa eroplano. Ang sabi ni Tim ay doon na lang nila hihintayin si Marius. Hindi siya mapakali habang nakaupo sa tabi ni Tim. Kung hindi man siya makahabol sa flight na ito, gaya nga ng sinabi ko kanina, pwede namang sumakay siya sa susunod na biyahe. Bukas pa siguro yun. Hoe, ano naman? Uncle ng boyfriend mo ang kasama mo. Wala ka bang tiwala sa akin? Hindi niya yun sinagot. Hanggang dumating ang takdang oras ng paglipad ng eroplano ay hindi dumating si Marius. Sa kandungan ay kuyom na mabuti ni Elena ang